So ayun mga tol, ngayon tuturuan ko kayo kung paano magtanggal ng oil change sa ating panel. Madali lang. First, on muna ng ignition, syempre. Tsaka pagsabayin mo tong select at set, mga three seconds. three, two, one. Kapag nag-blink na yan, pindutin mo yung itong set sa dalawa, tsaka tatlo. Kapag nagpakita na yung blink sa oil change, pindutin mo lang itong set isang beses. Oh, nagpakita na. Fully synthetic yung nilagay ko, kaya lalagay natin mga ano, hanggang six thousand pala yan mga tol. Lalagay ko na lang sa ano, five thousand o four thousand, okay na yan. Ayan, kapag hindi pa rin matanggal yung oil change, madali lang, patayin nyo. Wala ka kasi yung ibang tao dito, kaya diinan mo lang yung set, tsaka mo yun yung ignition. Pum, patay. Wala na. <laughs> Thank you.